So hi everyone, it's me again, William Palima, the King of Abaca. So good morning, good afternoon, good evening, people of the world. So welcome to my YouTube channel, the Criswil Abaca Farm Vlog. So for today's vlog, ipapakita ko sa inyo. So paano ba makaka-income ng doble o triple pa kung may farm ka o may lupa ka. So tara na. Ituturo ko sa inyo kung triple o doble yung kikitain. Kaya tara na, samahan niyo ako. Stay tuned, keep on watching, coming up. So mga kaabaka, yan, kita nyo, ikot ko lang yung camera ha. Yan, para dito siya. So dito, yung farm ko ay may mga tanim na abaka. So alam naman natin yung abaka ay may, ano yan, 2 years mula nung pagtanim hanggang makaharvest ka. So yung nyug. So yung nyug naman, yung mga nyug ko. So ikot ko yung camera kasi may nyug dito eh. Yun sa likod ko. Yan. So dyan. So may nyug ako. So ito yung nyug ko. So ilang years din yung nyug bago makaharvest? So 15 years, lalo na pag mga native. Yung ano, 15 years. Tapos yung abaka ay 2 years. So matagal ka pa bago ka maka-income. So ituturo ko sa inyo bilang isang abaka farmer na yung lupa mo, ininvest mo, tapos doble o triple yung kikitain mo, lalo na sa matagal na panahon. Kaya may tatlo akong tips na itatanim. Number 1, ito yung abaka. Aabot ng 2 years. And then yung nyug ay aabot ng 15 years. So mayroon ako na pinaka madali lang mag-income ng lupa. Kaya ipapakita ko sa inyo. So yan ang tinatawag na karlang dito sa amin or gabi. Yan o. Diba? Yan mula dun sa baba. So tinaniman ko siya kasi ito yung 6 month lang. Pag-abot ng 6 month o 1 year, pwede mo na siyang harvestin. So 6 month, maka-income na yung lupa mo, maka-harvest ka na. Yung abaka, within 2 years, kasi paglagpas ng 2 years, ano yan, every 3 months, pwede na harvestin ng mga abaka, mga ka-farmers. Pag nakaabot ng 2 years, and then tuloy-tuloy na yung harvest. Yan. Every 3 months, makaharvest na yung abaka. So ito yung mga abaka ko. So matagal akong hindi nakapag-upload sa aking YouTube channel. So ito na yung update sa mga tanim ko. Yan. Abaka Laylay variety. Yan. And then ito yung Laylay din. And ito yung putian variety. And then yung dulo, you know, yung maitim, yan ay Tagpayaw him, known as Manila him. Kaya, yan, kita nyo. So yan ang aking mga tanim na abaka. Madali lang mga ka-farmers, basta madiskarte tayo. Saan ka pa? 3 in 1. Kikita ka sa abaka, kikita ka sa karlang, at kikita ka sa niyog. Kaya 3 in 1. Kaya yung investment mo, magpi-payback siya once na mamumunga na at saka maka-harvest na. So that's it for today's video, guys. I hope you enjoyed. Thank you so much for watching again. Don't forget to subscribe my YouTube channel, Criswil Abaca Farm Vlog. Thank you for watching. Bye-bye.